Salita ng Diyos na dapat ipamuhay at hindi ginagawang hanap buhay. Ang mga aral na ito ay hango sa mga katotohanang naganap na sa Biblia. Kaalamang hindi binayaran, kaya't naipapamahagi ng wala ring bayad. Mga salita ng Diyos na dapat ipamuhay at hindi ginagawang hanap buhay. Ito ang aking kalayaan sa Panginoon. Walang pagkakatali at pananagutan sa kahit sinong pinaglilingkurang pangalan ng simbahan na may kanya-kanyang doktrinang pinanghahawakan. Ito rin ang aking kalayaan na tumanggap ng pagkakamali kapag itinutuwid ng salita ng Diyos. Walang panghihinayang na mabago sapagkat walang katungkulang tinanggap mula sa tao at wala ring binayarang pag-aaral para makatapos ng teolohiya. Dahil iisa ang aking tunay na Panginoon at Hari, naglilingkod sa kanyang kaharian at hindi sa ginawa lang na katalinuhan ng tao. Tunay na walang kinakampihang samahan sapagkat ang aking Panginoon ay hindi nga nagtatangi ng tao, ngunit tumutupad sa kanyang pangako ng buhay sa mga nagiging tapat sa kanyang mga bilin hanggang sa huli. Akin rin ang kalayaan na mahalagang tanggapin at kilalanin ang lahat-lahat ng mga ginanap na ng Panginoong Diyos. Kaya't dalangin sa Panginoon na patuloy tayong gabayan lang ng kapangyarihan ng kanyang salita. Amen.